Stoplight po, stoplight. Andito na po tayo papasok sa kabayadan ng Marikina. Papasok na po tayo sa kabayanan ng Marikina. Dito na po tayo sa papasok sa kabayanan ng Marikina ho. Pagod na po si Lolo Kidlat. Bungad po ito ng Marikina. Kung tawagin, Markinton. Markinton po, Markinton. Go na, go, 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 go. Go, go, go. Marikina Town proper. Marikina Town proper. Papasok na po si Lolo Kidlat sa Marikina. Sa bayan ng Marikina. Ang target ay sa may oval ng Marikina. Yan ang target ko ngayon. Oval ng Marikina.
Ito na po ang oval. Yan. Papasukin. Yan na po ang oval ng Marikina. Baba na. Lakad na lang. Hey guys, oh. Ito ang oval ng Marikina. Hanap muna ng konting lilim. Stand. Ito na, Marikina na ito. Hey guys. Oval na po ng Marikina ito. Baliktad. Oval ng Marikina, ayun. Yun ang kanilang stage. Grandstand. Ayun. Ang daming tao, guys. Maraming tao. Ayun, naglalakad. Hindi na ako papasok dyan kasi didiretso ako ngayon sa palengke. Palengke na Marikina. Kasi ito guys, trip ko lang. Mamimili ako ng isda pang isang linggo. Ayan. Ayan, okay. 10-4 na. Itago na cellphone, baka madali pa.